Wait, wait.
What is it?
Condom.
<laughs> No, no, no. No condom.
No condom, no deal.
I said no condom.
Bitawan mo ako!
Nay, huwag ka na po umalis. Dito ka na lang po. Nay, iniwan na nga tayo ni tatay, di po ba? Pati ba naman po ikaw mawawala rin? Nay, dito na lang kayo.
Anak, makinig kayo sa akin, ha? Kailangan kasi umalis ni nanay pumunta ng Hong Kong para maghanap ng trabaho. Para makapagbayad tayo ng mga utang natin. Wala naman kasing mahanap na trabaho si nanay dito, eh. Sana maintindihan niyo ako.
Ay naku, bilisan mo na yan. At baka mamaya maiwanan ka pa ng eroplano mo.
Aling Becca, babayaran ko po yung utang namin unti-unti, ha?
250,000 ang utang mo sa akin. Hindi mo makukuha ang mga anak mo hanggat hindi ka nakapagbayad sa akin. At huwag mo akong tatakasan.
Ay, Papakabait kayo, ha? Papakabait kayo, babalik si nanay.
Ay, huwag kayo umalis.
Bilisan mo na o nag-aantay na yung sasakyan mo.
Nay, ito po. Huwag niyo po, wag na wag niyo po ito hubarin. Para po maalala niyo pa rin po kami. Nay, bumalik ka po agad dito. Nay, sige na po, bumalik ka.
Tama na yan!
Mapakabait kayo. Babalik si nanay, babalik ako.
Ay, tama na yan! Tama na!
Nay!
Oy! Tama na yan, ha?
Nay!
Tama na! Tama na! Ang arte nyo, pasok na! Pasok na!
Nalubog ng husto sa utang si Lorie matapos maospital ang kanyang asawa ng higit 2 buwan at tuluyang bawian ng buhay. Kaya't nang hindi malaman ni Lorie kung saang kamay ng langit siya kukuha ng pambayad na pera, napilitan siyang gawing collateral ang mga anak. Iniwan muna niya ang mga ito sa pinagkakautangan at nagpasyang makipagsapalaran sa Hong Kong bilang isang domestic helper para makaipon ng malaking halaga at matubos agad ang kanyang mga anak.
Sir, you feel better now? Sir, do you want me to play your favorite music? To help you relax, sir?
Sir? Sir, what's happening, sir? Sir, are you okay? Ma'am! Ma'am! Sir! Sir! Ma'am! Sir! Sir Edison?
Loli, 打電話叫999，快啲，快啲，快啲！
Oo.
Edison, Edison, huh? 唔該。
I'm sorry.
Lori, you may go back to the Philippines.
Yes, ma'am. Go back to the Philippines?
Sign it.
Ma'am, resignation paper? No, ma'am. Ma'am, I can't, ma'am. Ma'am, I need this job. Ma'am, please don't do this to me.
No. My husband's dead, and I still have debt to pay. 我都要離開啦，我冇錢俾你啦。
But, ma'am, I have children. Ma'am, please don't do this to me. Ma'am, I need this job.
Lori, listen. In my hand is your plane ticket and your separation pay. This is the last money that I can give to you. If you not sign it, I cannot give you the money and the plane ticket.
Ma'am, <laughs> ma'am, please take me with you, ma'am. I'm begging you, please, ma'am. Please, I need this job, ma'am. Please, ma'am.
No. Just sign that damn paper. 簽，而家簽。
<laughs> Hello?
Ano ba, Lori? Isang linggo ka nang delayed sa padala mo sa akin, ha?
Aling Becca, pagpasensyahan niyo na po ako. Yung amo ko kasi namatay eh. Sa totoo nga po, mawawalan pa ako ng trabaho ng dahil dun eh.
Eh, paano to? Naku eh, negosyo ko naman ang maiipit. Mababa ang bentahan dito ng bigas ngayon. Kailangan ko rin ang pera ko. May mga utang din ako na dapat bayaran. Hindi ko kaya pakainin yung mga anak mo.
Nawiwili ka na eh.
Hindi, Aling Becca, pasensya na po kayo. Huwag niyo naman pag-initan yung mga anak ko. Sige po, itong huling sweldo ko, ipapadala ko na po sa remittance center ngayon.
Set. Kainis.
Aling Becca, papasok na po kami. Eh, pwede po ba kami humingi ng baon?
Anong baon, ha? At sino may sabi sa inyo na papasok kayo sa eskwelahan, ha? Dito lang kayo sa gilingan. Tumulong kayo sa mga tauhan ko.
Pero po kasi pasok pa po kasi kami eh.
Walang papasok! Hindi nagpadala ang nanay nyo. Kaya pagtatrabahuan nyo ang pangbayad sa utang niya sa akin.
Running for honors po ako. Tsaka kailangan ko po mag-exam. At hindi niya naman po kami katulong.
Ha? Naipangbabayad ba yung honor-honor na yan, ha? At may karapatan ako. Dahil ginawa kayong collateral ng nanay nyo sa utang niya sa akin. Magbihis na kayo. Umpisahan nyo na magtrabaho. Bawal ang tama dito. Buwisit kayo. Alis nga kayo. Dali na. Bihis na kayo.
Aray ko, aray ko, aray ko. Ay, miss, miss, dali, dali, dali. Itago mo ko, itago mo ko. Parang awa mo na. Yung jacket mo, yung jacket mo. Dali, tago mo ko. Yan, yung jacket mo. Jacket mo, pakita. Takip, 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 takip. Ayan, mo kayo turo, ah.
Where did you go?
Nana,
Wala na, umalis na.
siguraduhin mo. Thank you, ah. Ay, alika. Pumasok ka, dali. Pasok ka dito sa unit namin, naku. Pasensya ka na. Ayan, pakisarado lang. Pasensya ka na dito sa unit namin, ha? Parang kulungan ng kalapate. Ganda talaga dito sa Hong Kong, eh. Ang tawag dito, coffin house. Oo. Kasi dahil pag natutulog ka, parang nasa loob ng kabaong, ganyan, ang sikip! Talaga naman.
Eh, baka naman nakakahiya kung makikisiksik pa ako dito.
Ano ka ba? Okay lang, no? At saka kung hindi ka naman masyadong maarte, eh, pwede naman tayo magkasya dito sa isang kama, di ba? Saka okay lang yun, no? Para naman makaganti ako sa tulong mo sa akin kung hindi dahil sa'yo. Siguro na-deport na ako sa Pinas. Ay,
Ano? Bakit ka madedeport?
eh, TNT ako dito eh. Ganun talaga dito sa Hong Kong. Kailangan matibay yung sikmura mo, ganyan.
Pwede ka? Bakit di ka na lang sumama sa akin magpokpok?
Ha? Magpokpok? Ayoko. Eh kung pukpukin kaya kita dyan.
<laughs> Grabe ka naman. Parang hindi ka naman mabiro. Alam mo, ganyan-ganyan ako nung araw. Yung masasabi ko eh. Pero pag-isipan mo rin, at least hindi ka nagnanakaw. O, nag-iisipan na. Hoy! <laughs> Tinatambay-tambay mo dito, agawan pa kami ng customer? Saka anong nangyari sa'yo? Naraton man buong Wan Chai, ba't ka nang hulas ng ganyan? Ano ba to?
Eh wala, umextra kasi ako dun sa fruit stand ni Mr. Go sa may palengke. Eh nilinis ko na rin yung pwesto niya. Malapit lang to sa may remittance center. Tapos ito ngayon, naghahanap ako ng pwede kong iba pang pag-sidelinean.
Ako ba naman? Eh, hindi naman talaga bagay sa'yo yung mga yan. Gusto mo talagang maging palengkera. At saka yung racket na sinasabi mo, mumutsacha ka na naman sa mga intsik.
Wala akong magagawa, nandun yung pera.
Ba? Kasi naman, ayan, oh, tignan mo nga, oh, ang ganda-ganda mo. Maligo ka lang, tapos magbihis ka.
Alam mo kung yung sinasabi mo yung pagrampa na kasama mo ha, thank you na lang, ayoko nun.
Lorie, makinig ka. O halimbawa, nagustuhan ka ng customer. O, edi, ibabahay ka nun, 1 linggo hanggang 2 linggo. Oy, boom! 30,000 Hong Kong dollars agad yun. O di hindi ka na magtsatsaga doon sa napakaliit nating apartment. Isip ka nga.
Pwede ba peramin mo na lang ako ng cellphone, tatawag na lang ako sa mga anak ko para matuwa pa ako sa'yo.
Oh, nung hiram, utang yan ah. Tsaka huwag masyado matagal. Ay, sir, hello. How are you? <laughs> How are you? Me? Oh, nothing. Why? Oh, I like your hair. Look at your hair. It's beautiful. <laughs> Next time you put color.
Ay, bilis! Bangon! Naran niyo!
Hello, Nay?
Anak, kamusta ka na? Yung ate mo?
Ayaw ka na po kausapin.
Ha? Bakit daw?
Nay, hindi na po kami nakapasok sa school.
Ano? Bakit?
Ayaw po ni Aling Becca.
Eh! Hello? Lorie?
Sana yung pinangako mong padala, ha?
Hoy, Aling Becca, anong ginagawa mo sa mga anak ko?
Pinagbabayad ko ng utang na hindi mo kayang panindigan. Mabuti nga eh. Hindi ko pa yan pinapalayas dito.
Hayop ka, huwag mong idamay yung mga bata.
Mas hayop ka. Akala ko babayaran mo na ako. Hoy, Lorie, wala akong pakialam kung ano ang mga nangyayaring mga kamalasan dyan sa'yo, ha? Pinapaalala ko lang sa'yo, hindi ako hospisyo ng mga abandonadong bata. Binibigyan lang kita ng hanggang sa makalawa. Pag wala pa akong matanggap na padala mo, ibibenta ko yung mga anak mo. Naiintindihan mo ba?
Aling Becca!
Ay, kumawa. Kumawa. Pasok ka na. Tomoyuki-san, I want you to meet Lorie. Lorie Tomoyuki-san. She's all yours. Okay? Mais kang ngumiti ka. Huwag kang ka.
Sir. Sir, no. No, please, no. Sir, sir, I want to go home na, sir. Sir, sir. Sir. No, no!
What is your problem? I pay good money for you.
Sorry. Sir, sorry.
Ano nga pala nangyari dun sa customer mo? Ganyan lang talaga. Ha? Kailangan dito, eh, pakapalan ng mukha, ng sikmura, no? Yun ang puhunan natin sa trabaho natin. Mas ka nga dyan.
Kailan ba natin ito gagawin?
Ay, hanggang kaya ng katawan at ng kaluluwa. Pagdasal na lang natin ang susunod na papasok sa atin ay magbibigay ng swerte. Ha? Hype ka? Oh, pare maswerte.
Baka naman pwede maghanap na lang tayo ng ibang disenteng trabaho. Ayoko na magpababoy.
Magkano na nga uli yung naihuhulog mo doon sa mahadera mong kapitbahay?
Nung una, nagpadala ako ng 10,000.
Okay.
Tapos, 30,000 dun sa separation pay ko.
30.
Tapos, yung huling sweldo ko, pinadala ko din 10,000. Siguro mga nakaka-50,000 na ako. Peso yun na.
Magkano ba utang mo?
250,000.
250,000.
Kinig ka sa akin, ha? Ha? Tingnan mo ako, tingnan mo ako. TNT ka. Ilang araw na lang mapapaso na ang visa mo. Sa tingin mo, sinong kukuha sa atin yung magbabayad para sa, yung ating kakainin, yung titirahan natin, tapos meron ka pang balanseng 200,000 doon sa mahadera mong kapitbahay para matubos mo yung mga anak mo. Isip-isip ka nga. Ano to?
Wait, wait.
What is it?
Condom.
<laughs> No, no, no. No condom.
No condom, no deal.
I said no condom.
Bitawan mo ako!
Ano na naman ito? Ha? Naku, ikaw talaga! Hey, kabwisit sa'yo! Kulang na nga ang pera na padala ng nanay mo, hindi pa kayo mapakinabangan ng tama!
Sorry po.
Ano sorry, sorry? Ha? Palagi na lang kayong sorry! Ay, halika nga dito! Lapag mo yan dyan! Umalis ka na! Halika dito! Halika dito! Ayan! Yan! Ayan!
Bitawan mo ako!
Tama na po.
Wisit kayo, bata!
Tama na po.
Ano?
Lori! Sandali! Sandali! Hoy! Hoy! Tukan bongga! Naku, kung makatayo ka pa. Ayos ka na. Halika na. Halika na, bilis! Bilis!
Hindi naman po niya sinasadya yung nangyari.
Ay, yung kita ko mawawala, ha? At yung kamalasan na dala ninyo, hindi nyo rin ba sinasadya? Mga buwisit kayo! Ikaw rin! Kayong dalawa! Naku! Mga buwisit kayo!
Hey, are you alright?
Yes, I'm just thinking about my children.
Oh, how many do you have?
Two, one boy and one girl.
I also have two. Back in China with my wife. Former wife.
Former wife?
Legally separated, I am traveling with my friend to drown the misery. How about you? Is your husband okay with what you do?
He's dead.
You are very charming and I like you.
Thank you.
Is it okay if you don't accept other customers for now?
But how will I earn money?
Be my escort. I will pay you 2,000 Hong Kong dollars every day. Just be with me 24/7.
Aling Becca, natanggap mo na ba yung pinadala ko?
Oo. <laughs> Malaki-laki ngayon yung pinadala mo, ha? Kailan mo naman ibibigay yung balanse ng utang mo?
Malapit na. Kamusta na yung mga anak ko? Yung grades nila matataas ba?
Okay naman sila. Masisipag sila mag-aral. Tatalino yung mga anak mo.
Nasaan sila?
Ay nako, nasa school sila ngayon. Saka ka na tumawag pag nakauwi na sila dito. Hoy, Lorie. Yung palang board and lodging ng mga anak mo. Anong plano mo dun?
Ano, Aling Becca, pati yun kasali?
Ay malamang ano, ang lalakas kayo lumamo ng mga anak mo.
O sige, saka na lang natin pag-usapan yun.
Bakit niyo po sinabi kay nanay na nag-aaral kami?
Anong pakialam mo?
May pakialam po ako. Kasi po kinabukasan po namin ang pinag-uusapan natin.
Eh kung sabihin ko sa'yo na wala akong pakialam sa inyong magkakapatid, ha? Halika nga rito! Halika nga rito!
Aling Becca, maawa naman po kayo sa mga bata.
Ha? Huwag kayo makialam!
Tama na! Tama na!
Huwag kayo lumapit dito! Patuloy niyo yung mga trabaho niyo!
Tama na po!
Diyan ka! Ba? Sabay kita doon?
Ate! Ate! Tulungan mo ako!
It's been 2 weeks already, right?
Yes. Thank you for supporting me.
Lorie, I will be leaving tomorrow.
What do you mean?
Me and my wife, we've decided to patch things up for the kids.
什么问题啊？ What's the problem?
I'm just worried about my children. When you leave, does that mean I will go back to the street again and sell my body to pay my debts and to get my kids? What's this?
You are beautiful, Lorie, inside and out. You don't deserve to be here. You need to go back to your children at home.
But Frederick, this is too much.
Take it. It's just my way of saying thank you for everything that you have done for me. Redeem your children. They need you beside them.
Frederick, thank you. Thank you for everything. Thank you for this.
Naku, buwisit ka talagang bata ka! Manahimik ka! Umalis ka dito! Huwag kang makialam dito! Layas! Ikaw? Ha? Ilang beses ko na sinabi sa'yo, ha? Halika dito! Ha? Wala ka talagang ginawang masama. Gusto mo isama kita doon ka ate mo, ha? Mga salot kayo!
Tama na po!
Tumahimik ka! Salot kayo sa buhay ko! Buwisit kang bata ka! Wala ka nang ginawa ang tama!
Po!
Ano ginagawa mo sa anak ko?
Ah!
Nagkakatawa mo lang siya.
Ah!
Walang hiya ka?
Aray ko! Walang hiya ka rin! Sabi ko sa'yo, magbayad ka ng utang mo sa akin!
Pinagkatiwala ko sa'yo yung mga anak ko, tapos nasaktan mo lang.
Ah! Ah!
Ah!
Magbayad ka ng utang mo!
Magbayad? Ha? Oh, ayan! Ayan! Oh, ayan!
Ah! Buwisit ka! Walang hiya ka! Wala kang utang na loob!
Ito, oh, ito pera ko. Lamunin mo! Kainin mo! Ubusin mo! Kung tutusin nga, ikaw pa rin may utang sa amin dahil sinasaktan mo yung mga anak ko.
Nasaan yung ate mo?
Ito po. Balik ko sa anak po.
Anak!
Eh, walang hiya ka! Buksan mo yan! Buksan mo! Buksan mo!
Anak.
Bakit mo sa amin nagawa yun, Nay? Sarili mo anak, nagawa mo pambayad ng utang!
Anak, patawarin mo ako. Desperado na kasi talaga ako eh. Lubog na lubog tayo sa utang. Tapos yung bahay natin, pati yung sakahan, inilit na rin ng bangko. Kung hindi ako aalis, ano ipapakain ko sa inyo?
Pero Nay naman kasi! Alas ko na lang! Patayin niya kami! Para niya kami hayop kung ito rin niya.
Anak! Anak! Anak!
Bitawan mo ako!
Anak, makinig ka muna. Makinig ka muna sa akin.
Bitawan mo ako!
Hindi naman naging madali yung buhay ko dun eh. Anak, nagpokpok ako. Nagpokpok ako para lang makasama ko kayo. Anak, maawa ka naman sa nanay mo.
Bitawan mo ako!
Anak!
Bitawan mo ako!
Anak, parang awa mo na.
Bitawan mo ako!
Maawa ka na sa akin. Parang awa mo na. Anak!
Bitawan mo ako!
Anak! Patawarin mo na si nanay. Anak! No! Maawa ka naman kay nanay. Parang awa mo na. Anak! Anak! Patawarin mo. Patawarin mo ako, anak.
Panahon lamang daw ang makapagpapahilom sa mga sugat. Di nga nagtagal, dumating din ang panahong pinakahihintay ni Lorie. Pinatawad na rin siya ng panganay niyang si Rina na mas piniling ibaon sa limot ang nakaraan at bigyan pasasalamat ang mga pasakit at sakripisyo noon ng kanyang ina.
Sige, pwede niyo natanggalin yung mga blindfold niyo.
Nay, ano pong ibig sabihin nito? Bakit po tayo nandito?
Anak, ito yung titulo ng lupa. Lupa ng bahay. Sa atin na ulit ito. <laughs>
Ang buhay ay hindi iisang daan ng mga itinakdang hirap at pasakit. Ito ay isang daan na nagbibigay sa atin ng maraming pagkakataon para marating ang sarili nating tadhana. Sa ngalan po ni Marian Rivera, magandang hapon po. Ako si Dingdong Dantes.